Nagpahayag na ng kahandaan ang Pilipinas na tumulong sa nagpapatuloy na rescue and retrieval operation sa Morocco kasunod ng magnitude 6.8 na lindol doon. Sa mga oras po na ito, pumapalo na sa mahigit 2,000 ang bilang ng mga nasawi. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Isa-isang nilabas ng rescuers ang mga bangkay na ito na naipit sa guho sa Morocco. Ilan lang sila sa higit 2,000 buhay na kinuha ng magnitude 6.8 na lindol na sumentro sa Amizmiz nitong Biyernes. Higit 2,000 rin ang sugatan kung saan marami ang nasa kritikal na kalagayan. Pinakamaraming nasawi sa Al Haouz District na matatagpuan sa High Atlas Mountains sa Morocco. Sa tala ng United Nations, hindi bababa sa 300,000 na residente ang apektado ng malakas na lindol. Karamihan sa mga nakaligtas, ilang araw nang natutulog sa kalye habang naghihintay ng tulong mula sa gobyerno. Pero giit ng Moroccan government, tatanggap lamang sila ng international aid mula sa apat na bansa. Yan ang Spain, Qatar, Britain at United Arab Emirates.
مختلف المصالح المدنية والسلطات العسكرية والسلطات العمومية ومختلف المصالح الطبية سواء منها المدنية أو العسكرية عملت على التدخل السريع والناجع والفعال لإغاثة الضحايا وانتشال جثامين الشهداء الذين نسأل الله.
The various civil services, military authorities, public authorities, and various medical services, whether civil or military, worked on rapid and effective intervention to rescue the victims and recover the bodies of the martyrs, whom we ask God Almighty to cover with His vast mercy.
Inaasahan na rin na magiging matagal ang rescue operations dahil karamihan sa mga apektado ng lindol ay nasa mga probinsya. Si Pangulong Bongbong Marcos naman nagpaabot na rin ng pakikiramay sa pagkasawi ng higit 2,000 residente ng Morocco. Handa rin daw ang gobyerno natin na magpaabot ng tulong kung kakailanganin. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.